Siya ba yun?
Siya yun.
Na matagal mo nang nilihim sa akin?
Anong nilihim? Wala ka nga maibigay na sustento.
Nasabi ko na nga ba?
Nilihim?
Sinasabi ko na nga ba?
Ano?
Nung una, sabi mo sa akin, mahal mo ko.
Anong una? Oh.
Tapos yung nakuha mo yung katawan ko. Iwanan mo ko.
No, nakuha mo nga. Ito nga ang kinalabasan, oh.
Mami!
Oh.
800 meters. Turn left.
Mami, gabi na, saan ba tayo pupunta?
Saan tayo pupunta? Diyan lang sasamahan mo makikipag-date ang mami.
Mami, sinama pa ako sa kalandian mo eh.
No! God, please, no! No!
Anong landian?
Gagawa pa kami ng project ni Wang Burat.
Huwag mo na anuhin yon project bukas na. May pupuntahan lang tayong importante.
Ba naman yun, Mami?
Kailangan mo tong puntahan dahil nako, hindi mo pagsisisihan yung pupuntahan natin.
Talaga, Mami? Marami bang lalaki doon, Mami?
Ano lalaki?
Ay.
Babae mo, tama, bata-bata mo pa lang eh. Lalaki na kagad hinahanap mo? Mag-aral ka muna. Ano bang kamusta yung school mo? Anong turo sa inyo ng teacher mo kanina?
Ayun, Mami, panay kalokohan na may tinuturo sa amin.
Ano kalokohan?
Panay PE.
PE? O, anong PE? Ano ginawa niyo sa PE?
Ano, magluksong baka.
Look, Masaya yon.
Ang saya kaya. Mm.
Naalala ko nung kabataan ko, ganyan din nilalaro namin. Luksong baka, may tinik pa nga eh.
Oo nga.
May tawag na ganun.
Tsaka may hatawang itlog.
Hatawang itlog?
Basta yun. Alam mo naman yun, Mami, galing ka rin eh.
Ano galing ako doon?
Ginagawa nyo nga tuwing gabi yun.
Ano galing? Pinagsasabi mo ba? Ikaw ha, di kita pinalaki na maging ganyan. Kahit ganyan ang itsura mo.
Mami, kahit ganito itsura ko.
Maganda ka pa din.
Thank you, Mami. Pero mana ako sa inyo, Mami, no?
Siyempre naman.
Siyempre, pag ang mga kalandian nyo, eh, ganun din dapat
Parang may naamoy ako hindi maganda.
ang
Ano kalandian? Pinagsasabi mo bata ka.
Saan ba tayo pupunta, Mami?
Basta, mamaya malalaman mo.
Nako, Mami, ha?
Matulog ka muna dyan.
Masaya ba ron, Mami?
Masaya doon at magiging masaya ka.
<laughs> Gusto ko yan. Sige, Mami, tutulog muna ako.
Oh, sige.
Bye. Mami, dito na ba yun?
Anak, nandito na tayo. Sana kung ano man yung... Uy! Anak, relax! Ano, truck lang yon, truck lang yon.
Mami. Kinabahan ako.
Truck lang yon. Anak, kung ano man sana yung mangyayari ngayong gabi, sana matanggap mo pa rin ako bilang nanay mo.
Mami, kinakabahan ako ah.
Huwag kang kabahan, anak. Halika na. Halika na.
Sigurado ako matutuwa. Ay!
Ay, mami! Mamamatay akit.
Dito ka! Dito ka. <laughs> Anak, alam mo, ang ganda-ganda mo.
Ay, mami, mami, mana lang ako sa'yo. Baba.
Sobrang ang ganda-ganda mo. Tingnan mo, mistisang-mistisa yung datingan mo, parang si Mami. Tapos, ang tali-talino mo pa.
Eh, saan pa ako magmamana? Eh, sa inyo lang naman ako magmamana, mami.
Kaya nga, pero anak, kung ano man, hayaan mo sila.
Mami, ba't parang ang daming tao dito?
Anak, may gusto sana ako ipakilala sa'yo. Eh, matagal mo nang gustong malaman to, di ba? Di ba lagi mo ko tinatanong, saan kita pinaglihi?
Opo, mami. Opo. Mami, bakit nakatutok?
Ay, nakatutok pinaglihi, di ba? Lagi inaasar na mga...
Tsaka, mami, siguro ang pogi ng daddy ko, no?
Wow naman! Wow! Wow!
Mabait siya.
Eh?
Oo. Mabait siya. So, ito na yung time para makilala mo siya. Ilang taon mo na tong hinintay.
Ay, ganun.
At alam ko, ito na yung moment of the truth.
Ay, gusto ko yan, mami. Sana makita ko na siya. Sana mayakap ko siya.
Gusto mo?
Opo.
Alika, ipapakilala ko sa'yo.
Mami, ang daming tao.
Huwag kang malito. Eduardo, muli na naman tayong nagkita.
Sabi ko na nga ba? Hindi mo na lang...
Eduardo, gusto ko sana makilala mo. Ito yung anak mo.
Siya ba yon?
Siya yun.
Mami!
Siya yun. Ano?
Ito yung daddy ko.
Oo, di naman oh, di ba? Hindi nagkakalayo, oh.
Mami, paano ka naloko niyan?
Di ba?
Anak, yan na yun.
Ako?
Siya na yun.
Sa lahi namin, walang pangit!
Anong pangit? Eh di pangit din to kung <laughs> sinabi mong wala sa lahi mo ang pangit, eh anak mo yan.
Hala, mami, di ba Anong pangit?
Pangit! Hindi ka pangit, anak. Halika dito. Hindi ka pangit, anak. Huwag ka iiyak.
Ako rin eh. Hindi rin ako pangit eh.
Hindi, hindi. So, ilang taon na kayong hindi nagkita. So, ito na yung pagkakataon. Ito na yung moment para makausap mo yung anak mo.
Siya ba yon?
Siya yun.
Na matagal mo nang nililihim sa akin?
Anong nilihim? Wala ka nga maibigay na sustento. Paano nilihim?
Nasabi ko na nga ba? Sinasabi ko na nga ba?
Ano?
Nung una, sabi mo sa akin, mahal mo ko.
Ano una? Oh.
Tapos yung nakuha mo yung katawan ko. Iwanan mo ko dito.
No, nakuha mo nga. Ito nga ang kinalabasan, oh. Oh.
Mami, bakit?
Ano?
Tatay ko?
Siya ang tatay mo, anak.
Daddy ko?
Oo. Di ba sabi mo gusto mo siyang yakapin? Ito na yung pagkakataon para yakapin mo siya.
Mami, ayoko na siyang yakapin. Gusto ko siyang suntukin.
Hindi, anak. Ha? Anak, bad yun, anak. Bad yun, bad yun. Ito na. Sige na.
Mami, pero hindi ako papayag. Mami, iniwan niya tayo eh.
Hindi, anak. Ano, magkamukha sila, di ba? Oo. Anak, ito na talaga yung pagkakataon. Alam mo, hindi ko na talaga kaya. Masisira ang buhay ko kung ako pa rin yung magpapalaki sa'yo.
Mami, kung iwan mo naman ako, masisira buhay ko dito.
Hindi masisira dahil sirang-sira na, wala nang sisirain.
No, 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 no. <laughs>
Kiss, kiss, kiss. O anak, anak, iwan na kita ha.
Mami!
Uuwi na si Mami.
Mami!
Ikaw na bahala sa anak mo.
Mami! Mami!
Sige na.
Hindi na, na!
Na. Anak!
Mami!